Thank you, Chi.
So, andito kami ngayon. Ayan. Kakain na kami.
Sabi mo, Moraita lang yan.
Oh. Mura lang to.
Kumpara sa Pilipinas.
Mm.
Kumpara to, meron din kami. Amo! Oo, ito akin, oh. Alam mo kung magkano lang to, friend, itong ganitong kadami sa peso.
Ah, kano yan?
one hundred thirty pesos.
Oh.
Tignan mo, ilapit mo. Pakita natin. Nakita nyo ba yan? Yan yung one hundred thirty mo kasama itong noodles. Mura ba yan? Mahal?
Ito, magkano naman to?
Sa peso?
Mm.
Ah, special niyan, nasa one sixty.
Ah, one sixty. Okay. Okay.
No organ. Gusto niya mag...
Friend, ano meron din mo, friend? Ah, ayun. May kutsara. Very good.
Hindi yan, organ. Ako chopsticks.
Kutsara?
Chopsticks ko.